2 years ago, ang aking solar aircon ay nabagsakan ng kwitis yung kanyang solar panel. Ito yun. Nilagyan ko siya ng top coat. Pero hindi rin nagtagal. Ayan ang nangyari sa top coat niya. Oh, ito yung tama. Yan yung tama. Tapos tinop coat ko siya. Pakinabangan din pero hindi na ganun kataas ang kanyang harvest compare dito. Ay, yun ang solar aircon ko. Yan o. Ang aircon talaga. VOC niyan is 191 volts at ang short circuit niya ay 1.51 amperes. Kaya lang ito minalas. Yan o, matunog na. Anytime parang magpipira-piraso na. Baba ko na nga. Palitan ko na lang. Papalitan ko na ito. Pati ito palitan ko na rin. Basta wag ako mag-exceed dun sa voltage niya. Ah. Oh, talaga. Malas. Pero gumagana pa naman yun kasi ano yan, grid tie ang aircon na yan. So yan, baklas na nga ito. Para ito naman yung sa hybrid ko. Yan, alas 3 na pero lakas pa ng harvest. Ito naman, baklas na tayo. Wala na, hindi na pakinabangan. Ang gagawin natin dito? Paano natin di-dispose ito ngayon? Yun ang tanong. Paano i-dispose ni Kaka? Ay, buhay. Okay. Baba ko muna itong panel. Ito na, ibaba ko na siya. Ang gagawin natin dyan. Ang display. Ano eh. Dito lang oh. Tapos kumalat na ganyan. Sayang.